Pwede pala akong umikot ngayon dito. Hindi ko ito maikot dahil ang tubig dati, lubog itong gitna nito. Pati itong batong ito, lubog. Eh, ito kasing taas ko na eh. Mas mataas pa rin pala sa akin. Good morning! Ito kami ngayon sa Melgar. Mag, ano daw kami, mamamambis. Andun na yung mga kasamahan namin. Yan. Ito ang favorite spot namin tuwing kami pupunta dito. Ito, ito. Yan. Tsaka yun doon sa may kuweba. Ay, sorry po. Ang linis na ngayon. Ang linis na ngayon as in. Nung nakaraan, ang daming nililinis nila eh. Ang babaw ng tubig pero ang laki ng alon. Ang babaw kuya ng tubig ano? Dati ganitong oras ay ang taas eh. Oo, hanggang dito ang tubig dati eh. Tapos puro ano, water lily. Dito nga pala yung malalim oh. Ang kuyang yan oh, part na yan oh, malalim. Ang laki ng ano. Tapos yung daan-daan. May daan pa doon na ilog. Ngayon ay kati rin siya oh. Doon sa may anong yun, kati rin siya. Ito, ito ang favorite spot ko. Dito, yan. Ganda. Kati ng mga bata. Mga laruan kasi dito, may mga pahingahan, may mga duyan. Hmm, upuan, duyan. Pa, gusto mo mag-rent ng ano? Bangka.
Bangka. Pero naupahan yan.
Apo.
Ano naman pupunta? Wala namang dito dito.
Kung ipapasyal mo kanya, ganun. Kung gusto mo.
Pamimili tayo.
Hindi, yun yun, inaano ko lang. Kung gusto mo lang. Ta?
Sa mga natin.
Dati, nung pumunta kami dito, ang taas nung anong yun, ng tubig. Hindi yan, hindi siya utlaw.
Itong tubig at itong bato.
Oo, yung bato na yan.
Oh.
Hanggang dito nga po tubig to.
Eh, paano ka nakapunta?
Iniintay namin na mag, ano, mag alauna, alas dos, mga ganong ano. Kaya nga nagulat nga ako. Pati si Kuya nagulat eh. Kate dito oh. Abot hanggang dito ang tubig yan. Tapos yan, dyan sa pag-akyat na yan, batong yan. May tubig pa rin dyan.
Ah, may...
Ate, dati ano, lubog dati yung tubig yung batong yun ano.
Alimasag.
<laughs> Tingin pa, tingin.
Ang kita ng alimasag, oh. Hmm. Ayun!
Ayan, na, nakatalon na.
Wala na.
Ate, tumalon na.
Nahuli mo yun?
Eto, meron pa rin ditong cottage. Dito, kung gusto mo talagang tahimik, ang ganda dito.
Hmm.
Solo mo yung ano.
May upa yan dyan.
Oo, lahat yan may upa yan.
Mga cottage dito.
Ano, layo na nalalakad namin. Bakit doon sila dumaan? Ganda ng mga bato.
Barka sa inyo ako dyan.
Ang ganda ng rock formation. Oh. Ito anak, ang dalhin mo tinapay. Akin yan. Yung dalawa. Kapitan mo po mabuti. Ganda. Finally, kasama ko na si Habi. Ito yung gustong gusto niya eh. Pa, meron pa doon. Mas maganda yung ano doon, spot. Doon, sa may kuweba. Mas maganda po doon yung spot. Hindi ka na. Oh. Malapit na po. Akit lang po kami dito. Ito lang ay sadyang nakakahalhal kapag ikaw ay mahina na ang tuhod. Yan. Hala, ang laki ng cottage niya. <laughs> Ang ano niya talaga, oh.
Ganda, oh.
Oo. Dahan-dahan lang, ha. Ay, thank you, Habi. Oh my God. <laughs> Ay. Careful, ate, ah. Pa. Hmm. Eh. Ang laki ng ano.
Oh, kala ko mauwi ka na. <laughs> Ay, natid, inatid na sila.
<laughs>
Ayun nga, ang ganda ang pwesto dyan. Ito, ay malalim na dito.
Pati doon, ah.
Maganda yan, eh. Mga minsan.
Ayun pa. Andun yung kuweba.
Kaya nga.
May namamambis po doon, oh.
Ito na nga.
Wala lang dito. Doon sa kuweba. Meron mas malalim pa yung ano doon. Mas magandang pwesto. Tingnan mo mamaya.
Ay, doon pa, banda pa.
Ah, ah.
Mag-try ako dito.
Ha?
Magta-try ako.
Dito ka na muna para makita mo rin din eh.
<laughs> Sarap ng pakinggan nung ano, oh. Nung hampas ng alon. Ang ano ng tubig ngayon. Malakas yung alon niya. Malaki yung alon pero kate dito sa dagat. Kasi ito, nung pumunta kami, last time na pumunta kami, ito, yung doon sa kay Gerson na yun, naka-white. Abot hang, ang tubig hanggang doon. Ang inaakyatan pa namin doon para kami makatawid sa may kuweba. Sa kabilang yun. Ito, laging abot ito ng tubig. Kaya nahirapan kami dati na pumunta dito. Ang ngayon, no? Utlaw na utlaw yung bato. Ang ganda dito ngayon. Ito na yung kuweba, oh. Ayan. Ah.
Kaya natin yung pag tayong dalawa.
Ito na kami sa kuweba. Ayan ang kuweba. Ang ganda. Oh. Mamaya kung kaya ko umakyat mamaya sa taas, aakyat ako para makita ko lalo yung ganda. Ah, kaso lang, ano, nagbaha siguro. Kaya nandito mga basura, oh. Nag, lumaki ang tubig dito, ano? Dito na stock ang basura, eh.
Pag nakakatawag talaga.
Oo. Dito na stock ang basura.
Wala mo na yung bag.
Ah. Diyan may malalim pa rin dyan na anuhan eh. Ay. Dati lubog na lubog din to. Yung likod nitong ito, diyan marami namamambis dati eh. Oh. Ayan na siya, ang ganda. Ayun yung kuweba sa likod. Pwede pala akong umikot ngayon dito. Hindi ko ito maikot dahil ang tubig dati, lubog itong gitna nito. Pati itong batong ito, lubog. Eh, ito kasing taas ko na eh. Mas mataas pa rin pala sa akin. Ang galing.
Hala. Nakakapanibago. <laughs> Hala. Dati takot na takot ako dito dahil lampas ko talaga yung tubig dito. Hindi mo lang ako nakakapunta dito. Ayan oh. Ay, ang galing. Oh my God, ang ganda. Hala, may akyatan doon pataas, oh. Ang galing. Hala, ito ang ganda. Hmm, eto. Hmm. Ito yung palibot ng kuweba. Nalibot ko, ang ganda, oh. Dahil itong tubig niya ay katig siya dito. Dati talagang ang lakas. Hindi man lang ako makapunta dyan dahil talagang malulunod ako. Ay ngayon, oh, nalibot ko siya. Ayun. Andun sila sa may kuweba doon. Ang ganda. Magtinapay muna kayo, oh.